Good morning, mga kababayan. So yun, mga kababayan, tayo ngayon ay naghahanda para sa Christmas party ng mga bata ngayon. Ayan, sa mga Christmas party ng mga batang relocation dito sa aming lugar. So mga kababayan, ang ating pakainin bata ay nasa kulang 200 bata, no? So ngayon, ito po ang aming paghahanda ngayon. Siyempre, bago ang lahat, shout out muna po sa United OFW Charity Group dahil sila po ang nagbigay ng panggastos dito. Sila po ang nag-sponsor sa Christmas party ng mga bata. So ayan. Tara, samahan niyo ako, mga kababayan, at panoorin niyo po ito. Sana pakishare na rin po para marami pa tayong mga batang matutulungan. Okay, tara na, mga kababayan. Mga kababayan, ito na yung ating ano, ayan. Ito yung kanin, nilagay na natin sa lagayan. Hindi muna natin nilagyan yan ng chicken kasi mainit pa. So, naghahanda na tayo dito. Asan ba yung chicken natin luto na? Tingnan ko nga. Taas mo sa lamisa. Ito mga yan. Ayan mga kababayan, luto na yan. Fried na fried. Crispy crispy mga kababayan. Kay sarap. Ayan. Ang sarap po ng ano. Ayan po ang aking officers, SOA officers na tumutulong sa akin. Mamaya may mga darating pa. Ito naman yung misis ko, walang ginawa kundi kumain. Ayan po yung isa. Ay, tagaluto. Ayun, nandoon. So, ayan. So, mga kababayan, mamaya po, abangan nyo po sa aming pamimigay. Ito, kumakain na, oh. Ano. Kaway ka naman dyan. Ayun.
Hello.
Ayun. Sige. Mamaya po. Mamaya, panoorin nyo po. Magla-live po ako sa FB mamaya. So, abangan nyo po mga kababayan.
Ayan, magsimula na tayo ha. Magsimula tayo. Ah, sige po, pasamahin mo na doon. Oo.
Ay, sige. Ay, ano kayo?
Kahit walang staff, sali po kayo. Tingnan mo kung kukulangin tayo sa ano ha. Ayan. Okay, manalangin muna tayo ha. Manalangin muna tayo. Lahat po tayo doon tayo sa harap. Doon po, kasi dito, hindi kayo makikita dyan. Dito tayo sa harap. Mga girls, mga tikiting. May mga staff ba kayo? May mga staff? Bakit wala kayo staff? Hindi kayo umabot. Kasi yung staff ko ay 180 lang. 180. Napakaraming bata. So, yung ibang walang staff, sali na lang kayo sa laro. Ano? Sige, doon tayo. Sali na lang tayo sa laro. Ang lahat ng staff naman ay mayroong pagkain yan. No? Bakit sa isang bata maraming hawak na staff? Oh, tuloy tayo, bakit napakarami mong hawak? Ha? Sino ang may-ari? Ibigay mo sa mga may-ari. Ibigay mo yan. Yan. Ibigay mo kasi wala silang pagkain mamaya pagka wala silang staff. Ayun. Yung ano, dito punas ko lang sa kamera ko.
Ito kayo, kasi wala naman ang iba, oh. Siguro, ano.
So, ayan. Okay. Doon ako kukuha sa dulo. Magpaano tayo? Magpa-stop dance. Alam yung stop dance? Sasayaw tayo paghinto ng tugtog. Paghinto ng tugtog, kung ano ang posisyon nyo, yun na lang. Okay? Naintindihan nyo? Ano, pagka nanalo kayo, kumuha kayo dito ng isa na gusto ninyo. Gusto ko kayo mamili. Ano? Chairman. Ito eh, yung mga bata. Punta tayo doon. Pagkatapos ko rito, bibili kami dyan. Ah. Ayan, naintindihan niyo? Okay, sige. Okay.
So, ayan. Pwede kayong sumali lahat, kailang walang, ito naman, gawin natin 10. 10 babae, 10 lalaki. Ang iba na hindi nakasali, mamaya naman sila kasunod na naman. No? Oh, ayoko na mayroon sa harap. Yung doon ako kuha sa likod. Yung 5 doon sa likod na babae, sa 5 lalaki, pumunta sa harap. Ayan, nasa likod. Bantayan nyo dyan, bantayan. Atras muna kayo. Atras, atras muna tayo. Hello, hello.
10, 10 babae, 10.
Ayan, dito. Ayan na. Nagtulak ka na, into na.
10 lang, 10 lang. 10, 10, 10 babae.
O, sampu, sampu. Atras na tayo para makasayaw na.
Sayaw ba, sayaw? Hawakan ko lang yung ticket.
Kunin mo nga isang mic. Battery. Battery. Ayan, ayan Marie Nancy, ikaw mag-ano, si Nance TV. Siya mag-asikaso dyan. Okay na? Okay na. Huwag po kayo mag-alala. Pagkatapos ng 10, ang hindi nakasali, sila na naman. O, di ba? Atras lang muna, atras. Hello, hello. Ayan na. Atras muna, atras.
Mamaya, dali hawakan. Magsasayaw.
O, ayan. Doon tayo sa ano, doon kayo banda. Ayoko dito. Doon tayo banda. Ang lahat ng hindi kasali sa likod, para kayo naman kukunin ko nasa likod. Hindi ako kumukuha sa harap. Puro sa likod ang kinukuha ko. Ayan. Ayan na, may nagpapatok ka na.
Huwag kang ganyan.
Ato, huwag ka na sumali. Lumabas ka na dyan. Hindi ko kayo obligado pasalihin dito. Kasi kung mag-away lang din naman kayo, huwag na kayo sumali. Ha?
Pagkatapos daw nila, tsaka tayo alis.
Sige, sige, sige.
Sino kasabay mo? Tingnan mo dito. Ate Neme! Sino kasabay niyo?
Hello, hello. Yan, malakas. Hello, hello. Hello. Hello, hello, hello. Oh, paano tayo makasimula? Nasa harapan kayo, atras kayo ng konti. Yung mga hindi kasali, atras muna.
Kay Pangulo na ako sasabay.
Atras muna ang hindi kasali. Atras, atras muna. Di ba? Kasi para maayos na tayo. Okay. Asan ang 10? Taas ang kamay. Ayan. 10 ba yan? O, sige. Music.
Sayaw kay sayaw.
10.
Oh, babae muna bago lalaki.
O, Ayan, ayan, tingnan nyo ha, tingnan nyo. Galaw, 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 galaw kayo.
Galaw, galaw! Sinong magaling, pagalingan yan. Pagalingan sumayaw.
Hello.
Okay.
Hello, hello, hello. Akin na nga yung sa mic. Wala, hindi maintindihan.
Gagalaw.
Hello. Sabi ko sa inyo, sayaw. Hindi yung nakatayo lang, di ba? Oh, ipakita nyo yung keyboard nyo. Yung sayaw na ano, yung pinakamagandang sayaw dyan. Yan. Huwag mo na mga baan, hindi kapagad. Oh, ayan.
Ang gumalaw, ah. Tanggal.
Sel, akin na nga akong mag-ano. Akin na yan. Hindi kayo marunong.
Oo, huwag kayong gagalaw, ah. Oh, mamili ka ng laruan.
Oh.
Parang hindi, bantayan mo.
Sino natanggal? Tanggal, matatanggal na. Oh. Ito, tanggal na. Tanggal na, tanggal.
Kuko, pili na.
Tanggal na, tanggal.
Hindi po.
Oh, ayan. Ikaw.
Ito, gumalaw yan.
Sino ba? Sino ba ang ano? Oh, tanggalin niya. Doon kayo lang sa likod. Ben, sa likod kayo. Bawal dito sa harap.
Sa likod, be. Sa likod.
Galaw, galaw, galaw. Galaw.
Nakaputi yung mata.
Noy, Noy, hayaan mo lang sila, Noy. Lumayo ka lang dyan. Galaw, galaw. Walang natatanggal. Wala.
Sino yung nakasid?
Galaw, galaw, galaw. Dito ka, Marinace, may makikita ka dito.
Dito ka, Marinace, hindi mo nakita yan eh.
Galaw, galaw, galaw. Galaw.
Bismillah! Ate! Yo, yo.
So now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get ya. Get ya, get ya. Hold up, hold up, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way.
Oh, ayan, tanggal na yung ano. Ayan, ayan. Yung lalaki, yung batang lalaki. Tanggal na. Tanggalin nyo na, tanggalin nyo na. Ilan na lang, ilan na lang natira?
Ano, tanggalin niyo na. Ay, ito, tanggalin mo na ito, Marina.
Tanggal ka na, dito ka na.
Oh. <laughs> Ah, tanggal ka na, be. Tanggal ka na. Yan. Galaw, galaw, galaw. Yan.
Ay, Santi. Ilan ang mananalo nito?
Taas yung kamay nyo, taas yung kamay nyo. Pag sumayaw.
Iayos nyo nga, iayos nyo nga para makita natin.
This world is so crazy, it can bring you down. You're too
Oh, friends.
Oh,
Nanunulak to, Ate Nancy, oh.
Asa, be? Out ka na, be.
Too fat, too skinny. Hey, well, excuse me if I think that I'm
Ilan na lang yan?
Wala na na. Ito lang.
Galaw, galaw, galaw! Sayaw!
Kaya nyo naman kasi maigi. Hindi kayo matapos dito. Ano ba to? May nagchat-chat? Wala na.
Patayin mo na yan.
Kusa siyang nagbablock kasi hindi niya na kaya.
Oh, yan.
Sayaw talaga nga.
Oh, gumato, tanggal na. Tanggal na. Dito, dito. Parang hindi kayo nababawasan.
Sayaw talaga.
Oh, <laughs> si ate, tanggal na si ate. Umalis na kayo diyan, umalis kayo diyan.
Wala kayong nakita. Ang dami dahil na mga tatanggal. Sayaw, sayaw, sayaw! Sayaw! Oh, tanggal na rin. Tanggal na.
Sayaw talaga. Hindi man sumasayaw eh.
Tanggal na, tanggal, tanggal. Tanggal na. Oh, ilan na lang yan? Dito kayo. Ano nyo? Sayaw, sayaw!
Sayaw talaga. Ayun, gumagalaw.
Oh, ayan, gumalaw na, gumalaw.
Gilid na, gilid.
Oh, hindi yan manalo yung hindi gumalaw, ha. Yung mga hindi gumagalaw, hindi yan mananalo, ha. Tatanggalin natin, tanggalin na yung mga hindi gumagalaw. Yung hindi sumasayaw, tanggal.
Ang malaki hindi sumasayaw.
Ilan na lang yan, ilan?
Hindi mababawasan, hindi kayo matapos-tapos.
Ayun, yung mata gumagalaw.